grabe po doon eh. Uh, hindi pwede nga pick ang balaod para ma-please lang ni mo ang ubang tao. Pick on hindi mong balaod, managot, na manubag, manjugas balaod. O oh, manay kamatuuran. Hindi pwede nga uh, pick on hindi mo ng balaod para ma-please, mawala kayo tulong bagod. kada kong binuha ang anak supa kas balaod managot di kas balaod kung naara ba ginay mga kaagipat nga penalty supa kas balaod ana malanggit na senator turpo pwede man mo na Pick on ang balaod Pero Manong bagas balaod Ha? Ah.